Paano ito? Okay. Grabe naman to guys. Hey, what's up happy people and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so magbangka muna tayo para mabasag natin yung sumpa ng 007 sa atin guys. Kasi grabe, napakatagal natin puro zero tayo. <laughs> Okay.
May ilaw nga kap. Power silicon.
<laughs> Okay, so ito guys, siyempre kasama natin yung isang mga tropa. Taga Bohol guys. Shout out pala sa lahat ng mga taga Bohol natin dyan, ng mga tropa dyan. From Bisaya, mga Bisaya na to. Okay.
Bumili ng ice tatlo.
Ayan. Siyempre sa kabilang bangka oh, andyan si Uncle Ben. Daddy guy. <laughs> Yung mga ibang tropa. Say hi, Uncle Ben.
Ay, shout out po, shout out!
Ay, grabe. <laughs> Shout out kay Ivana.
Okay, ba naasan yung si ano niya, si Kajerome?
Uy, shout out sa mga tropa din dyan, no? Ayan. Ano, yema na daw. <laughs> Ato, musta kayo to? Good luck to. Ingat, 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 ingat. Siyempre kasama natin guys yung ating tropa, Jerome Pascual, aka Reels and Rods.
Hello.
Oh guys, may upcoming tayo guys na rod na maganda guys, pang jigging mula kay Reels and Rods. So abangan nyo yan guys, okay? Mura na. Pang tropa na ano yun, pang malakasan at saka pang tropa na presyo guys, okay? Abangan nyo yan. Reels and Rods lang. Ating James the Guro. Yun, grabe. Yan, una na yung ibang mga tropa. Right. Bago po tayo guys umalis, naglilista po tayo ng mga ID natin para yun sa pag-ano sa Coast Guard. Yun ang rules dito. Okay guys, so andito na po tayo guys sa spot guys. Okay. So andito po tayo ngayon sa tatawag na Halul. So pakpak na to guys, ang daming activity ng isda. Alright! Woo! Ready to fire!
Sino?
Uy, grabe.
Ito si Maki, oh.
First catch, first catch. King agad. Maki. First catch, Maki boy. Alright. Uy. Nice one. 1-0. Okay, so drop naman po ulit tayo guys. Andito tayo sa spot natin.
Yun na ay bilatibay mo. Eh, sayang yun ah. Animal. Lapis. Alright. Eh grabe naman ano guys oh. Oh puto, sayang. Yun. Yun. Okay, fish on tayo guys. Uy, ano ito man? Fish on tayo guys. Parang biglang nag ano. <laughs> Gumaan. <laughs> Ano kaya to? Lapis? Okay. Uy, king guys. Uy. Okay, king tayo guys. Ah, to, panay to. Okay. King, king.
Akong iahon.
Oh, sige to. Ayan to. Alright! First catch! 54 riyals. Alright! Woo! <laughs> Hey! Right.
Ayan. Roll.
Okay, 1-0 guys. Natanggal na guys yung sumpa sa atin. Ito na siya. <laughs> Thank you ta.
Alright, congrats.
Plastic ko sa akin ha, ito ha. Plastic ko. <laughs>
Part.
Walang maliit na ganito.
Oh, para dubulak lang.
Wala, wala.
Ay, grabe ka talaga. Manu! Alright! Eh, daming barakuda na guys, oh, mga baby barakuda. May sherry din.
Ano yun, Ram? Kinalat niya.
Okay. Fish on is Darwin. Fall hook ng king. Kaya pala malakas eh. Alright. Okay. Yun. Ayan na. Ayan na. Ay, grabe naman si birthday boy, oh.
Walang tanda sa akin ha, walang tanda. Ito walang tanda.
Dalawa kayo.
Magtanda ka ano? Ay ano, Jane, ha? Wala akong pananda. Hindi, putulan mo lang.
Putol ka sa may...
Ay, grabe. Lakas niya na.
Sabiki ito.
<laughs>
Oh, yung homemade.
Hop. Ay, sherry.
Ayan to. Ano yun, oh? Oh, to. Laki, oh.
Hindi, parang kinain niya.
Ano? Ano? Uy, laking sherry. Good size. Alright. Yeah.
First catch ng homemade sabiki.
Ay, grabe naman yan.
Kap.
How much? How much?
Nice.
Ay, wah.
Line up, line up tayo. Pwesto natin. Andun sila.
Ay, ito pala may strike ko. Ano <laughs> Naglulus pa ako ng linya ko. Eh, may strike na pala. Okay, fish ulit tayo guys. Pangalawa. Banat, Jettro.
Ganti ng mga api. <laughs>
Ganti ng mga api to. Ay, Sherry. Uy, Sherry guys. Alright. <laughs>
Pangsugba.
Oo, ang ganti ng mga naapi. Dami isda dito to ah. Sa may spot mo to ah. Yun. Nakusang tanggal siya. Ay. Kuda. Ay, grabe. <laughs> Kahit ano lang na species. Pangalawa na yan to. Baka maka grand slam ka to. Okay. So, adjust lang po tayo guys ng ating position kasi nga na ano tayo ng ano, ng current. Ano yung mga activity yun, dami oh. Grabe, nakapaikot ang activity natin guys. Ganda ng spot na to. Woo! Oh, dami. Grabe na activity siya guys, kita niyan. Mga ibon yan ang mga ano natin. Yan ang mga guide natin, yung mga ibon no. Ang dami. Grabe na kuluan doon no. Oh. Oh. Galing. Amazing. Yun. As grabe naman yan. Happy birthday, Kap. <laughs> Ay, lodi po, tarya. Grabe. Do XRM ba?
Di pa si Jettro TV, oh, dumadami na.
Do X. Okay, guys. Uy. King guys, king ulit guys. King ulit tayo.
Ayan.
Oh. Ito ano mo to?
Sige.
Dito ka na, huwag ka na pumunta dun.
Dandan lang.
Ato sa sapyak to.
Ha?
Lapis.
Aras, ha? Hindi ah, anong lapis ka dyan?
King?
Oh.
Yan.
Okay, pangalawa guys. Wee!
Ilagay niyo sa dugo, ang dugo.
Up, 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 up.
I-release mo yung kan mo eh.
Oh.
Sergi, on hook eh.
Ha? Ay, balik.
Release, release, release.
Asan? Ay, palhok? <laughs> Release sa banggirahan. <laughs> 50 riyals ang presyo nito.
Very precious.
Ha? Very precious. <laughs>
Kilaw to ha.
Ha?
Dati ka namin tikilaw.
Ay, pwede ka na. Oo. Oh, pangalawang lastik ko. <laughs> Alright. Ayan din. Oh, grabe.
Napakatigas na sa bika.
Tap.
Grabe. Nagbingkong na yung ano natin, oh.
Dili mo silbi atong ginahimo pero di mo silbi ang ano ang linya gamay.
Oh. Nagbingkong na guys. Grabe naman yan. Meron pa to.
Putla putol.
Huwag mo na muna ito. Si Alan, no? Mag-ano pa yan. Hatak muna.
Nakaisa pa lang ako.
Ano kaysa na? Ate, yun na. So guys, time check po natin is 9:15 pa ng umaga. So grabe, ang ganda ng araw natin guys. Nakatatlong king na tayo. Tatlong king at saka isang sherry. Alright. Pero ang mga ibang tropa, ang dami na rin guys nahuli nila. Grabe, champagne ngayong araw. Woo!
Doon, ganyan ang gamit.
Sinabike ko na lang nga yung mga talakitok doon. Tapos electric reel gamit ko. Sinabike ko na lang.
MV Garuda. Okay, Uncle Ben. Okay guys, so hahabulin namin yung kulo. Andun na yung kulo, ano? Oh, yun na sila, oh. Yun. So habulin namin. So Ram in action. Ano yan to? Ay, sherry malaki. Uy, grabe naman yan. Woo! Subukan natin itong pinagbabawal na teknik. Yung jig natin, lagyan na ng pusit. <laughs> Okay. Fire!
Pero ang kinagatan na.
Ha?
Naunahan ka pa. <laughs>
Ay, grabe naman yan. Oh, abi mo, ikaw lang? Ano ka? <laughs> Oo. <laughs> Agat na yun.
Ano yan? Ano yan?
Sherry na to. Magpain ka na to. Magpain ka na to. Nasa biki mo to. Daming pusi tayo to. Ay, grabe guys. Uy, effective, effective. Uy, ang laki. Oh my goodness. Oh my goodness.
Malaking ano?
Oh, bang. Oh, lala. Uy, grabe guys.
Un.
Oh, lala. Ito to, may pain tayo to. Para makano ka to.
Oh my God, isa na lang kulang mo eh.
Ay. Oh.
Grand slam ka na.
Asan yung aking ano? Oh, sarap pang sigang din, oh.
Ayos na ngayon.
Oh, pang sabaw. Kamatisan lang, ayos na.
Uy, ah.
Nalo. Oh. Ay, ilan yan?
Apat.
Ay, grabe, apat guys. Woo! To, dito mo ano para may ano tayo video ka.
Ano pa?
Ay, grabe, apat guys.
Golden Trevally.
Halin sa small, medium, large, extra large ba? <laughs> Uy, grabe.
May sa ilalim.
<laughs> 1.1 kg. Paano to siya makilo? Kasi i-release ko to.
Ano to? Labi.
Ah, okay sa to kahit hindi inang release, no?
Ilan na ako?
Kaya mo ng size yun, no?
Trevally, apat na.
Hindi, kahit hindi mo timbangin, basta catch and release.
Wala, wala.
Ha?
Kahit hindi mo timbangin.
Barakuda.
Eh, paano ko siya ma-CR?
34, apat na.
Ah, catch report.
Oo.
Pero kailangan mag-selfie ka.
To. So, okay guys, habang mag-lunch tayo, i-drop natin tong ating bait and wait pang shark.
Grabe, Dewa BG, 18,000 ah.
Okay, lunch time muna. Wala pa masyadong kagatan. Ano, grabe mga ulam natin, no? Mga chicken. Yan.
Hotdog.
May hotdog, may ano, grabe naman na ano yan, may pizza. <laughs> Pagka
Ado, bilonggo.
Pinalaman pansit.
No? The West Street is
oh. Mano, eat now.
Kami.
This is Mano, pride of
Sri Lanka.
Ano lang ka?
Sri Lanka. All right.
Sri Lankan man.
Okay, let's take a lunch. Right.
makunat yan sa init siya ulan eh.
Oo.
Puro fiber na balat niyan.
Guys, nakadali yung ating ibinaba kanina kaya hindi tayo makano kasi may
Isugo.
Putragis na yan, ang laki ng pain natin, liit ng huli. <laughs> I-release mo lang to. I-release mo lang, sayang yan, kawawa.
Ka na na.
Diyan ko to, naubos mo lang ganyan.
Ben na eh.
Oh. Okay guys, katapos natin kumain, kaya solve tayo.
Luta na si James.
Relax, relax muna tayo. So tayo nakatatlong king at saka
Nakaapat.
apat na na-unhook yung isa. <laughs> Tatlong king at saka dalawang sherry guys. So panalo na tayo. Relax muna tayo guys. Pero ito yung champion, no? Grabe naman yan. Ayaw patigil. Oh.
Anong tanong mo
James the Guru, Pride of New York.
anong sikreto?
Anong sekreto mo daw? Sige nga.
Eh, live yan eh.
Hindi ito live. Ano ka ba? Video lang to.
Sikreto.
Ano mga sekreto mo? Sige nga. I-share mo nga sa mga tropa natin. Anong share mo dyan? <laughs> Okay guys. So, tingin nga muna tayo. Ha? Kita-kits mamaya ulit.
May ano ba?
Ah.
May ayuda doon sa una, no?
Wala man tong timestamp.
Kung sa may ano ba, may time na.
Oo, dapat may timestamp.
Ate, sige, sa ano lang muna, sandali lang. Kailangan natin sa... Woo! Grabe guys.
Video, video.
Oh, syempre. Ayos.
Ayan, naka-video na pala.
Pang-apat na species natin to guys. Alright. Laki lapis.
Ayan, oh.
Yay. Hihi. Oh, ang timestamp natin.
Panalo na naman.
Ito ang pang. Okay guys, so nakadagdag tayo ng isang king at saka isang queen. Laki ng queen natin guys. So pagkatapos no, wala na masyadong activity. Lipat naman tayo. Oh, nakakaantok no eh. Time check is 12:40 pa lang ng hapon guys. Ah, yung target natin kahit makalimang king lang tayo, panalo na. Okay? So, sana sa tayo. Ah. Woo!
Puta ko na, pangayo mo lapis.
Wala na. Pang-apat na species to. Come to Papa!
Papa.
Huwag ka nang patagal. Ha? Hindi pa, dalong pa kayo. Lapis ang hatak niya eh. Wala. Bisugo siguro to. <laughs> Tara pa.
Lapis na hatak ko. Eh?
Lapis na eh.
Ha?
Ano lapis?
Lapis to, no? Hmm? The power of BG and Jettro. Come to Papa na. Hindi ka na magpa-style pa. Eh, grabe naman na tiko sang rod ko ba?
Golden. Golden.
Ha?
Golden, kung hindi lapis. Ganyan laro.
Yung
Lapis.
Lapis yan, lapis.
parang helicopter? Tug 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 tug. Oh.
King, king.
Ha? Hindi uy.
Lapis.
Oh, pang-apat na species ko na to. Sandali, mapicture ako.
Jumping jewel.
Ay, hindi ka na. Ay, laki.
Gala ko.
Oh, dali. Alright.
Hindi pa sa madala nga duha ka kamot na to.
Ano to? Ano to? Oh. Okay.
Hindi mo dua.
Ha?
Tinawa.
Ano to?
Huwag mo na, James. Alalay lang, James.
Ano to?
Oo,
Okay, nakaking tayo guys. Pang-apat natin.
yun, kumapit na.
Sorry, sorry, sorry. Udah ko to.
Oh. 50 real na to. Sus ah.
Malaki yan, 3 kilo.
Oh. Ito akin, Wen. Next. Bone next.
Nine is coming.
Dali. Ayan. Alright. Oh, eh. Ayan.
Oh, okay.
Sige. Ay, grabe naman yan.
Pareho ang lure nilang dalawa.
Woo!
Pareho ang lure nilang dalawa. Sila lang nakakakuha.
<laughs> Okay guys, pang-apat natin. Alright. Woo!
Channel.
Ah.
Sabi ni Boyet, yung taga
Toto Ram in action.
James, ginanong mo nagkatotoo.
Okay.
Peke lang pala yon.
Oo. Minsan eh, masarap din magsinungaling eh.
Fake it until you make it.
Nadagdagan na yung ano mo, Jet.
Apat.
Ah, nag-apat na.
Apat yung king ko. Isang queen na malaki oh. Panalo na. Ano yan to? Uy, king din ah. King, king. King ng mga isang kilo din oh. Ay, barakuda pala. Uy, sarap isigang yon barakuda. Wiw. Nalo. Maliit, maliit oh. Dito lang oh. Come to papa.
Ay, puti mo!
Yon. Yeah. <laughs> Mga 20 real ka, okay ka na. Okay guys, so lipat ulit tayo, lipat. Wala na masyadong activity dito. So habang maaga pa, time check pa natin sa 2 o'clock pa lang ng hapon. 2 o'clock. So lipat ang lipat. Daming kuluan pero ayaw kumagat. Okay.
On fire!
Tampar! Maliit lang to. Maliit lang to guys. Hop! Ay, pang-anim. Witi wiw! Malakas bang tama mo at aangat na kita dito, bebe? Uy, timing! <laughs> Hindi, timing ko tanggal. <laughs> Yan, dyan ka lang muna, bebe, ha? Okay. Nagbabala guys yung <laughs> king natin, no? <laughs> Eh, dyan ka lang. Alright! Whew! Okay. Yung MV Garuda! Uncle Ben! Woo! <laughs> Alright. Si Toto Adrian, Moana. Ay, grabe naman yan. Sobrang buenas naman ng tao to guys sa isang jig. Dalawang sherry oh. Ikaw na talaga, James. Grabe ka. Ito siya. James the Guru. Ingatan mo, Toto James the Guru.
Cap James the Guru.
Ay, grabe. Eh, di, ipakita mo to. Kaya mo nang imo ano to. Yan. Ay, grabe naman yan to. Perfect. Mang sherry mo tayo guys. Pampaksyo tayo. Uy. Animal kuda. <laughs> Uy, pang ano ko na to? Pang lima. Okay, nakakuda tayo guys. Asan na yung...
Okay. Kuda. Kuda baby. Hala. Fish on, fish on.
Ito yung ano, yung kulo dyan sa may ibon, no? Lapis, no?
Ang tawag dyan?
Ito naman pisik nila. Ipis na bilog.
To, lapis.
Lapis, no? Sige lang, pang, ano to ni? Pang ayuda.
Tangdas likod ah.
Oh. Oh my goodness. I love it.
Gamit ang mga tiyan daw, no?
Huli ka naman ng lapis para mapagod ka na.
Siyempre. Pang ano natin to, pang ayuda sa mga
James, nakailan ka na?
10 pa lang, sir.
Ha?
10.
Hindi na nadagdagan?
Hindi na, hindi ako kanina. Sumabay ako natulog sa'yo.
kadagdag tayo guys ng barakuda. Mamaw na nakamamaw tayo ng barakuda guys. Alright. Whew.
Yung kay Making binigay sa akin.
Ay, kasayang nung isa natin guys. Kung kailan pa malaking king sana. Nakawala na nasa harap na natin. So last 10 minutes lang tayo guys, okay? So isang habol na lang sa kuluan. Uwian na tayo, okay? Grabe. Nalo tayo ngayong araw guys. Ha? Panalo, panalo. Champion. Nakapito. Nakapito, nakapito. Naka-timing tayo.
Ito, pato palupot ito. Bawing-bawi ang si James ng solo.
Panalo ka na, Jet?
Siyempre to. Matik na yan. Woo!
Friends tayo, di ba?
Okay guys, so lagay muna natin guys sa may ano natin yung sako. Huwag kang malikot dyan. Please.
Pwede magpalakad sa akin.
Me going. Huh. Okay guys, so grabe, panalong panalo tayo ngayong araw guys. Woo! So bali nakapito na king tayo. Pito na king, tatlong lapis, dalawang barakuda, tatlong sherry, isang hamur. Ay, grabe. Champion. Siyempre, kasama natin si belated birthday boy, Tuto J. Okay. James Taguro, siya ang champion guys. Grabe.
Saka siyempre si Toto Alan. Alright.
Ano, Paul?
So biyahe na kami guys, pauwi. Siyempre mga tropa natin andyan pa rin eh. Yeah. Jerome Rods and Reels. Okay. Captain natin, Erwin, Manu, and Maki Boy. Ando si Maki Boy. Alright. Woo! Oh. Oh. Okay guys, so doon na natin bilangin yung mga isda na nakuha natin lahat sa port. Okay? Biyahe mo tayo.
Baka kay Kwan yan, kay si Kwan lang naman gumagamit ng popper.
Okay guys. Ito po yung mga gamit natin guys.
Si ano ba yan?
Oh. Ang dami.
Richard!
Woo!
Popper yan, oh, popper yan.
Champion! Woo!
Popper.
Oh, idiot.
Popper yan.
<laughs> Champion ngayong araw.
Si Richard lang naman ang nagpa-popper.
Grabe naman to. First time ko guys nakahatak ng ganito kadami guys.
Tanong mo siya, tanong mo.
Nakapitong king. Grabe. Eh, grabe. Kahit susunog yung mukha natin guys, at least grabe, successful po tayo. First time ko nakahatak ng ganito kadami guys. <laughs> Nakapitong king, pwera pa yung mga na-unhook. Op, op, op. Pwera pa yung na-unhook, tapos may mga queenfish, barracuda, sherry.
Tama.
Okay? Oh. Champion! Okay guys, so hanggang dito lang po yung video para sa araw to. So at least safe po tayo nakauwi. Okay, syempre kasama natin si Toto Alan, si Toto Erwin, si James Taguro, si Manu, si Maki, si Ram, at saka si To Jay.
Yun ang importante, yung pag-uwi. Oh, reveal the huli.
Okay. Picture, picture mo tayo. Okay, so hanggang dito lang guys yung video natin guys. So successful po tayo. Grabe, nakapitong. Okay. So don't forget guys, spread love, always be happy and enjoy fishing. Bye.